Mahabaging Diyos, lumalang ng langit at lupa, mahabagin, mapagmahal, mapagpatawad. Kilala mo po ang lahat ng nandito ngayon. Alam mo po ang kanilang kapanganakan at kamatayan. Ikaw ang nagtakda po noon. Dalangin ko po na ang lahat ng nandito, Diyos, ay walang pumunta sa impyerno. Magkasama-sama po kami sa langit. Dahil sa ginawa ng iyong anak sa krus ng Kalbaryo para sa aming kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Bless them, O Lord. Send revival here in Plaridel, Bulacan. Naabot po sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Makakarating po sa buong mundo. Ama, sapagkat ang lahat po ng ito ay aking dalangin sa tanging pangalan po lamang na nagmahal sa amin. Ang aking pinakamamahal, ipinapahayag hindi lang sa Pilipinas, kundi doon sa North America, sa Canada, sa U S A at sa buong mundo. Ang aming Panginoong Jesucristo. Amen. Mga minamahal, wala na po akong pananagutan sa inyo. Kung, puman, kung kayo man po ay pumunta sa impyerno, pero huwag po. Narinig po ninyo ang makapangyarihang ebanghelyo ng Panginoong Jesucristo. For I'm not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation. Ang lahat po ng maniniwala at sasampalataya. Inuulit ko po, alang-alang po sa inyo. Alang-alang po sa inyong mahal sa buhay. Huwag po kayong pupunta sa impyerno, binayaran na po ng dugo at buhay ni Jesus ang lahat ng ating kasalanan. Wala na po tayong utang. Sa biyaya kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. Ito'y kaloob ng Diyos. Hindi sa ating mga sarili. Hindi sa ating mabubuting gawa upang ang sino man ay huwag mong mayabang, magmalaki. Salamat po. Mahal ko po kayong lahat.